Hindi ko ina-expect to guys, pero mukhang mas maganda pong hintayin ngayon yung Infinix Note fifty Pro Plus five G kaysa sa may G T thirty Pro dahil napakalaki po ng improvement niya sa kanyang overall na specs. Alam ko gaming po ang focus ng G T series. Ang kaso guys, ang magiging processor po ng dalawang smartphone na yan, yung G T thirty Pro, saka po yung Infinix Note fifty Pro Plus, eh isa lang po sila na magiging processor. Pero di hamak na mas marami pong features ang Infinix Note fifty Pro Plus kaysa po sa may G T thirty Pro na gaming lang po yung focus niya. Kumbaga parang G T twenty Pro at Camon thirty Pro last year. Same processor po sila, pero masulit po ang Camon. Di mas maganda yung kanyang camera, pero same lang po sila sa may gaming. Siyempre guys, mas magandang kunin yung smartphone na hindi lang po nakapokus sa may gaming at hindi lang po nakapokus sa may camera. Siyempre mas maganda yung makukuha nating smartphone, yung malakas din po sa may gaming at maganda rin po yung camera. Dahil isipin mo para sa may fourteen five na S R P, yung Infinix Note forty Pro Plus five G last year, sobrang ganda po ng kanyang design at sobrang ganda ng camera. Tapos meron pang wireless charging. Ang problema lang po is lagapak yung kanyang processor na parang Helio G ninety-nine lang po na naka five G lang. Dahil kung magiging fourteen five din po yung kanyang S R P, eh siguradong marami pong bibili ng smartphone na yan compare po sa may last year model na napakamahal po pero napakahina. Dimensity eighty-three fifty five G yung kanyang processor. Yan po yung magiging processor niya. Expected naman na yan guys. Dahil ang pattern po ng processor nila Infinix, lagi po yung mga pinaglumaan ni Poco at ni Xiaomi. Pero okay lang naman na yan, dahil malaking upgrade na rin po yan sa may last year model. Saka mas mura na po yung kanyang presyo compare po kila Xiaomi at kay Poco. Sa ibang specs naman is meron po siyang six point seven eight inches na merong AMOLED one forty-four hertz sa refresh rate. Tapos meron pa po siyang U F S four point zero na storage, fifty megapixel na merong Sony I M X na camera, thirty-two megapixel na front selfie camera, five two milliamp hour sa battery with one hundred watts sa charging at fifty watts na wireless charging pa. Yung design po ng bagong Infinix na yan, habang papalapit po siyang ilalabas, mukhang paganda po siya ng paganda. At mukhang napaka-premium din ng kanyang design. Parang naka-Samsung build, then naka-alloy frame pa po siya, then meron po siyang antena sa may gilid. Grabe ang smartphone niyan guys, sobrang ganda po niya para sa akin. At napakaganda pa po ng processor niya. At yung mga features pa po na meron siya. Sana lang po talaga is fourteen five pa rin yung kanyang S R P. At sigurado pagka po lumabas yung smartphone na yan, magkakaroon po siya ng discounted na presyo at makukuha pa po natin sa mas murang presyo. Hintayin na lang po natin guys yung kanyang magiging official na S R P. Sa tingin nyo guys, magkano po yung kanyang makatwiran na presyo? Comment nyo na lang po sa may comment section. Thanks for watching.